Mo nga to, ayaw mag-live.
Lumayo na.
Hoy!
Dali, dali.
Naligaw na. Hoy! Oli! Sinusundo ni Oli, oh. Sabi niya, dito.
Dito, dito, tawagin mo dito, Denise.
Sinundo nga ni Oli, ang talino eh. Oli! Psst, dito! Talino talaga to si Oli. Leo! Leo, dito, Leo!
Dito mo dalhin yung tubig para Dito sumunod.
Leo! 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 Oli! Oli! Oli, dito! Mami! Leo!
Parang nakailaw sasakyan.
Oh, nakailaw nga.
Pindutin mo, alam mo ba yan?
Ano, hingal-hingal ka na. Tawagin mo si Leo. Hindi niya alam yung pupuntahan niya. O, tubig, tubig. Ayun, oh. Water. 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 Eh, kung dinala mo si Bar dito, lalong di na makahinga. Oo. Tubig, baby. Tubig.